So sa ngayon po, hintayin lang po natin yung ating um, sasakyan. So paano, mamaya po ulit. Bye!
Bye!
Dito Chang. One of the most famous um, restaurant here in in Malabon.
Okay, unang kagat. Ito yung torta na eh.
Ay, oo nga, ano.
Follow up mo ko eh.
Mm.
Wala, baka nakalimutan. Di ba nilista niya? Di ba nilista niya yun? Bakit?
Sarap.
Dili, same ba?
Mm. Di ba? Oh, di ba? Mm. Papahong pa talaga eh.
Mm. So ayun nga po pala, no, hindi tayo tumuloy kagabi sa bahay namin dahil po medyo ma, ano pa, no, medyo magulo pa dahil nagpapinta nanay ko. So
Hello, Tay. Nakabukas na yung gym? Kakain sana tayo eh. Sa Judy Ann's lang. Kapag... Okay, sige, dadala ka na lang namin.
so ayun, hindi na ubra yung tatay ko, no, na sumama sa atin sa pagkain dahil nga ano, bukas na yung gym niya. Alam niyo naman, alam niyo naman po ang tatay ko, ano yun, talagang dedicated yun sa gym niya. Ayun, at uh, good afternoon na naman po, no, sa inyong lahat.
Good afternoon.
Yan, oh, yan. Na-pick up na tayo ni Digong, no, utol ko. So ngayon, napag- napag-uusapan natin, no, yung mga patungkol sa Japan, no, yung mga pamumuhay sa Japan at saka yung nakaraan nung binisita tayo nila dyan dyan, no. Pinag-usapan natin yung mga patungkol sa Australia. So ngayon naman, dahil yung utol ko, no, si Pilo, si, ano ba magandang tawag sa'yo, Digong?
Ha! Siyempre binata na ako, R J na.
Jaisel. Ah, yung utol ko nga pala, no, si R J, nagtatrabaho siya sa Saudi. So ayan ngayon nga alamin natin kung ano ba yung pamumuhay doon, no. Digong. Ah, <laughs> Buisit.
Mabuhangin.
Hindi, ibig sabihin, kailan, kayo, ano, kailan ka nagsimulang mag-Saudi?
Ha? Simula ako ng two thousand nine.
two thousand nine bilang,
So, nag- nag-start yung career namin sa Jollibee Crew.
hmm, paano ba ito inaan?
So, wala, ganyan talaga.
Hmm.
Nagsimula ang career namin ni Rayman as Jollibee Crew na select kami sa Jollibee International Operation.
Hmm. Oo.
Saudi, Jeddah City.
Saan sa, saan sa Saudi?
Jeddah.
Jeddah. Ah, pagkatapos, ilang taon kayo naging crew?
Mm. Two years.
Two years.
So, at the same time, si Daddy nandun, inabutan namin.
Mm.
Nagkasama-sama kaming tatlo.
Mm.
Tinapos namin yung isang kontrata, which is two years.
Mm.
And after that, I decided to go uh, another place, which is uh, Dubai in U A E.
Mm. Mm.
I was there for nine years.
Mm.
Nine, nine long years.
With? With?
Uh, with somebody else.
<laughs> Ayan, yan, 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 yan. Huwag na natin pag-usapan, no? Huwag na natin pag-usapan yung nakaraan. Yan, yan.
Hayaan mo lang sila.
Yan, yan, yan. No? Basta yun po, nanirahan siya ng nine years, no, sa sa Dubai, no?
Uh,
Ano trabaho mo ron?
mm, bus boy, tagalinis ng lamesa.
Mm. Ah.
Then after, after some time, the, I got promoted to be a food runner.
Ah. Ah.
Yung mga oval tray, yung mga nagtatrabaho sa F and B industry, maintindihan niyo yun.
Ah. Tapos?
Yun, uh, na-promote ako after two months, na-promote ako bilang uh, server.
Mm.
Kasi hindi, hindi sila mag-hire ng mataas na posisyon, then they need to start from the bottom as well.
Mm.
Yun, na-promote ako bilang Uh, bartender.
No nga, nag-bartender ka pala, no? Oo.
Nag-bartender ako and then after that, nag-resign ako after three long years. Oh, actually, three, three, three and a half.
Ah, three years kang nag, ano? Three years, three years and a half ka nag-bartender.
Yeah. Then, on, uh, sa, sa buong Alshaya na yun, three and a half.
Ah, buong sa. Ah, okay, okay.
So after that, nakakuha ko ng trabaho kung saan naman mga, mga nagsiserve ng alcohol.
Mm.
So, nag-start ako uli bilang waiter.
Mm, mm. Balik, balik, ano?
Uh, balik uli sa waiter.
Ah.
Uh, inaral ko uli lahat and then after that, na-promote ako as a restaurant captain. After ng restaurant captain, I was promoted as a supervisor. So, baga paangat yung career.
Ah, dito na yan, sa Saudi na yan, sa sa, sa Dubai pa.
Hindi, hindi. Sa Dubai pa yon. And then, pandemic hits.
Oh, yan, magkakasama tayo no, nung nag-pandemic.
Oh, um, but I'm I'm so blessed na meron ng uh, kapalit na trabaho yon bago pa mag-pandemic.
Mm.
Kinuha na ako ng dati kong amo from Dubai going back to Saudi.
Mm. Mm.
Supervisor ulit sa Ganban. After that, I was promoted an assistant manager.
Assistant manager nung anong ano anong company?
Um, Sisban. Sisban Company.
Sisban hanggang ngayon, doon ka pa rin.
Hindi na.
Hindi na. O, tapos, ilang taong ka nag-assistant?
Um, isang taon.
Mm.
Isang taon. After ng isang taon, may kumuha sa akin panibago sa Eat Cafe.
Mm.
Um, assistant manager ulit. And now, by God's grace, I'm the operations manager of the company.
Mm. Eh di ko, pag-usapan naman natin yung pamumuhay sa Saudi, no?
Oh.
Paano doon? Kasi kung sa Japan kasi marami kaming binabayarang mga taxes. Eh. Sa Saudi ba meron doon?
Wala nun. Ang babayaran mo lang dun is a five percent tax sa mga bilihin.
Sa mga bilihin. Doon.
Sa mga bilihin lang, hindi kasama yung sahod.
Na,
Kasi ang sahod mo doon is net.
ah, uh,
Kung ano yung napag-usapan nyo sa kontrata mo, yun yung marireceive mo.
yun yun. Yun yung marireceive mo. Galing ano?
Plus overtime. Yes.
Galing ano? Tapos,
Kasi ang Saudi ngayon, lahat ng mga employers mo doon, kailangan nilang sumunod sa patakaran ng kung ano man yung napagkasunduan nila sa P O E A, O W A, o whatsoever.
ah, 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 ah,
Kung ano yung napagkasunduan mo, basic salary, dapat, plus allowance, housing allowance, and transportation.
ah, ah. So, ang galing po sa Saudi, no? Kumbaga, talagang kukupo mo, kupo mo yung sahod mo, hindi katulad sa Japan, no? Tsaka sa ibang bansa.
Mahigpit, may, mahigpit po sa Saudi dati. Ngayon kasi medyo lumuwag na sila nung nagpalit ng hari.
Ah, ah, iba na ba hari ngayon doon?
Iba na hari ngayon.
Ba't di ka mag-apply ng hari doon? Di ba?
Pwede din naging open yun.
<laughs> Bagay, bagay.
Pero hindi madali, mahirap din. Malayo ka sa pamilya, hindi mo magawa yung nakagawian mo.
Oo. Nakasanayan mo.
Eh, mag, mag, mag-a-adapt ka rin naman eh. Yung adaptability rin yung pinaka-importante.
Mm.
Kung nasa ibang bansa ka, kumbaga kailangan mong, you need to learn.
Oo. Wala kang choice, no? Wala kang choice.
You, you need to learn, you need to cope up kung, kung ano man yung dapat mong ginagalawan na environment mo.
Oo. Mm. Oo.
Kasi pagdating mo doon, hindi ka na dapat mag-isip kung ano yung pag-iisip mo rito sa Pilipinas. Dapat doon, career-wise na yung aanuhin mo.
Oo, iba na. Hindi na tropa, no?
Oh, ang tropa, nandyan lang naman yan. Eh. Like yung yan, sila Jomar, sila Benedict.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Yung nagpunta rin sa Japan yon si Jack.
Oo, si Jack. Ah, kilala nila yan, si Jack, si Cap.
Mm, si Jake. Oo, si Cap, si Jan Jan.
Jan Jan.
Yan, yan yung mga, kami yung mga magkikaibigan.
Yan, no. Shout out, no? Shout out sa Snub family, no?
Ma maayos sa Saudi, to be honest. Kung papipiliin ako between Canada, uh, U S, or Ja- Japan, or Saudi, I would always choose Saudi.
Mm. Mm.
Why?
Mm.
Because I can save money.
So, so yun lang, yun din po yung sinabi ko kay Digong, no? Kasi nung nakaraan, parang napag-uusapan yung pagpunta niya sa Japan. Sabi ko, wag ka rito. Mas maganda, mas maganda ano mo dyan, mas maganda career mo dyan.
Hindi naman sa sinisiraan yung Japan or kung yung mga ibang country.
Oo.
Siyempre, kami kanya-kanya tayong opinion.
Hindi, ibig sabihin, money-wise, doon ka na, di ba?
Ako, ang dati, ano lang ako eh, pa-loko-loko lang ako.
Oo.
Ngayon, nung nag-abroad ako, I realized na kailangan mong ayusin talaga yung buhay mo.
Mm.
Lalo na maaga ako nagkaanak.
Mm.
I was sixteen years old nung naging anak ko si Makoy.
Mm. Mm, ayan. <laughs> Wala anak.
Ayun. Mm.
Mm.
Mahirap talaga.
Oy, lalo nun, isipin mo, sixteen years old, di ba?
Mm.
Anong kakayahang meron ka nun, di ba?
Wala. Kaya everyone judged me sa, uh, about sa, may, sa capability ko kung paano mangyayari.
Mm. Mm.
Uh, kaya I, I made it as a motivation on myself.
Mm. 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 Mm.
So yun, guys, may masaya pero hindi madali.
Ah.
Lahat naman hindi madali.
Ilang ilang years pa ang plano mo na pag na magstay sa ano sa Saudi?
Eh, pag-graduate na tong isang to eh. Pagka-graduate niya, bahala na siya sa buhay niya. Siyempre, gagawa rin siya ng sarili niyang pamilya.
Oo.
Totoo naman yung sinasabi nila eh. Habang nag-aaral ka, hindi pa yun yung reality.
Mm.
Paglabas mo ng school, yun na yun.
Oo. Pero palagay ko, kung in the near future may mga pag-aaralin na to, no, papa mo, no?
You know?
<laughs> Hindi malabo, no? <laughs> No? Baka magpag-graduate din na ng mga iba, no?
Gagi.
As partner, as partner.
Ba bahala sila sa buhay nila.
Oo.
I'm done.
Hindi kung ano ba, is- ano, ano ba salitang ginagamit niyo sa Saudi?
Arabic, English.
Arabic. Pero English, mas maraming nakaka...
Ngayon, nag nagmamaterialize na English kasi nagka, nagkakaroon na ng yung mga yung mga Arabo, yung mga lokal, makakapag-aral na sila sa ibang bansa.
Ah. Ah.
Hindi katulad dati na naandun lang sila, kailangan matuto ka mag-Arabic or hindi, parang mawawala.
Talagang Arabic. Ah. Sa tingin ko mas okay pa ron, no? Kasi may kasi magsasalita po ng mga English yung ibang lahi. Hindi po katulad sa Japan, talagang wala kayong choice, kayo mag-a-adjust. Mm.
Maganda sa Saudi, uh, mag-open na sila, mag-open na rin sila, pero not on alcohol.
Mm. Ah. Sa mga ayaw pong magbayad ng tax, tax sa Saudi po kayo pumunta. Kung, uh, kung, kung ako lang po mabibigyan ng pagkakataon na makapunta ron, why not?
Mm.
No? Kaya lang ngayon, hindi na ubra dahil nga kay Yuki Chang at kay Riri Chang. So yun, yun lang yun. Yun na yun.
Mm.
O, so yun, so ngayon po, kain muna tayo sa labas, no? Kain muna tayo lunch. So, let's go!
Let's go.
Po, andito na tayo sa Judy Ann. Yan. This is Judy Ann, Yuki Chang. One of the most famous uh, restaurant here in in Malabon. O, si nanay.
Oh, long hair. Ah,
Oh, parang may kailangan mo siyang, parang kailangan mo ng pusa yung wrinkles mo. Pero wrinkles yan.
hello.
Yung oh.
See you soon, see you soon.
I see you soon. Good luck. I,
How are you? How are you in Philippines? How are you?
I, huh?
How are you?
Uh, I'm fine. I'm fine. But uh, yesterday I'm tired.
I was tired.
I want tayo.
Oh. How's Jollibee?
Jollibee, Jollibee, Soso.
Hindi niya ganong gusto.
Kain na, kain na.
Uh, kakain muna kami, kuya. Yun, at meron nga pala tayong crispy pata. Ito, ano to, Digong?
Uh, Judy Ann's fried rice.
Julian's fried rice. Ayan.
Ah, uh, um, palaya kong karne.
Palaya.
Ampalaya con carne. Ayan. Tapos, fish tofu.
Chop suey.
Paborito ni Yuki-chan, chop suey. Yuki-chan. <laughs> Yuki-chan no, ba? Oh.
Ah.
Ampalaya con carne. So, paano? Kakain, kakain po muna kami. Koy, kain na, Koy. Kain po muna kami. Yan, no nga po pala, no? Ano yan, Koy?
Sama kaya kami.
Tortang alimasag.
Yung panalo. Hmm.
Winner!
Winner. O, meron tayo isang bisita, kadarating lang. Yan, no. Joaquin, tira.
Kakagising ko lang.
Oy.
Ayun, no? At umabol pa tayo ng isa pang, ah, ano ba ito, Digong?
Chicharong bulaklak.
Chicharong, chicharong bulaklak. Yan. Katapos, isa pa ulit, crispy pata. Ano, Aki? Ayos ba?
Good.
Yan. Good.
Hey.
Ano to, mi? Fish tofu.
Ah, fish tofu.
Fish tofu.
Okay, unang kagat.
Ito yung torta na eh.
Ay, oo nga, ano.
Follow up mo, Koy.
Mm.
Wala, baka nakalimutan. Di ba nilista niya? Di ba nilista niya yun? Bakit?
Sarap.
Dilimin.
Hmm.
Wala, hindi niya sinasarapan sa ano.
Ito oily desu ne. Demo oishi. Ichibang ninki da. Ano, kore wa? Ewan ko na yun.
Same.
Mm. Mm.
Di ba? O, di ba?
Mm.
Mapapahok ka talaga eh.
Mm. Mm.
Palaya.
Mm. Sarap daw, sarap daw.
Sarap. Sarapan siya?
Mm.
Good.
Mm.
Oh.
Mm, sarap.
Fish tofu.
Ay, hindi yata umorder ng ano, Digong.
Papa?
Hindi, ng chicharong bulaklak.
May umorder tayo.
Na-order ba?
Hindi, okay na muna to, baka hindi naman maubos.
Hindi, para matikman mo. Kasi hindi ka naman pwedeng bumalik dito para lang sa chicharong bulaklak.
Yeah. What, what?
Boss, gaano katagal yung chicharong bulaklak?
Sige, pa-order ako. Saka isang tortang alimasag.
Hindi, best na tortang alimasag, hindi ko alam kung naka-order na kanina. Pa patingin na lang. Pag wala, pa-order. Nagustuhan niyo yung Chang? Crispy pata. You want more? Order pa tayo sa iwang.
Pa?
Wait lang, Max, order pa tayo sa. Hindi, konti lang diferensya eh. Jumbo na kunin mo. Mami, makisuyo ako ng tubig. Hindi, yung pichil namin. Ito, okay na yan.
Nak, napatayo ka bigla nang nalaman mo nasa Jobian, ah.
Hindi na yata naghilaw. <laughs>
Tagal ko na gusto kumain ng isang pata.
Rumekta na eh. Nahihilaw to nanay. Nahihilaw to nanay dito.
Really?
Baby ko yan ay. Baby ko pa yan eh.
Order ka pa ba?
Umorder na ako.
Sabi oishi na siya. Sarap na sarap.
Ha?
Sarap na sarap na sa crispy pata.
Di ba hindi siya mahilig sa
Hindi, hindi. You don't like fried na siya. Demo sore oishi na siya. Demo oishi.